Magandang araw mga kaibigan. Uh, bigyan natin ng reaction opinion itong post ng veteranong sundalo uh, Ramon Jacinto. Isinare niya ang post ni Robert Molina. Tungkol ito sa pahayag ni Senator-elect uh, Lacson doon sa nangyayari sa Senado sa napipintong dismissal ng impeachment case ni V P Sara. So basahin ko ha. Uh, Lacson, undated Senate resolution undermines impeachment court's authority. Senator-elect Ping Lacson on Friday, June sixth, criticized the move to declare the impeachment complaint against Sara de facto dismissed, calling the unnumbered, undated, and authorized Senate resolution a clear attempt to usurp, usurp the authority of the impeachment court. Lacson also questioned Senate President Escudero's apparent reluctance to convene the Senate as an impeachment court, having, despite having only three session days left before Congress adjourned sine die on July, on June thirteenth. Dapat June thirteenth ito. If the present Senate does not constitute itself into an impeachment court, sabi ni Lacson, before the nineteenth Congress adjourned sine die on July thirteenth, June thirteenth, there is no court to cross over to the twentieth Congress. Then, the legal issue becomes even more complicated, Lacson warned. Bato de la Rosa said he will file a resolution declaring the de facto dismissal of the impeachment case against Duterte due to the Senate's failure to act on it within a reasonable period. In his draft resolution, De La Rosa emphasized that the constitutional command for the Senate to proceed forthwith upon receipt of the articles of impeachment was not followed. The House transmitted the articles on February fifth, twenty twenty-five, but they will only be presented in plenary on June eleventh, more than four months later and just days before the end of the nineteenth Congress. A day, a delay in the fulfillment of such command clearly departs from this requirement and places in jeopardy the rights of the respondent, particularly the constitutional right to the speedy disposition of the case, the resolution stated, citing the Bill of Rights and Supreme Court jurisprudence. The resolution further cited Senate rules that prohibit the continuation of pending matters into the next Congress and reiterated that impeachment proceedings must originate and conclude within the same Congress.
With the tenth, twentieth Congress set to convene in late July, De La Rosa's Resolution six to officially recognize the impeachment case as de facto dismissed by operation of the nineteen eighty-seven Constitution. Ayan. So, labanan na ito. Parehas na P M A R. <laughs> Uh, Lacson, class seventy-one. De La Rosa, class eighty-six. So, malayo ang agwat nila. <laughs> Kaya lang, parehas silang senador. Anyway, ito is usapang konstitusyon, usapang batas. Ang batas kasi may kanya-kanyang interpretasyon. So, yung draft resolution na ginawa ni Senator Bato, nagsa-cite ng konstitusyon, nagsa-cite ng uh, Supreme Court decision na nagsasabi na de facto dismiss na ito. So, I don't know kung sinong tama, sinong mali. But the people will decide. Sila ang maghusga. Of course, Supreme Court. Pwedeng iakyat ito sa Supreme Court kung matuloy yung resolusyon, ma- maaprubahan at madismiss kaagad. thirteen senators kailangan pipirma. Yun, pwedeng iakyat sa Supreme Court. Bahala na ang Supreme Court. Sila ang final arbiter sa interpretation of the law and the Constitution. Ganon din, ipapasa rin sa taong bayan. Kung nagkamali ang mga senador, pwede by twenty twenty-eight o mga susunod, lalo na mga re-electionist, matatalo sila. Kaya ang ultimate hukom o judge dito is Supreme Court at ang taong bayan. So, this is a political exercise. Sinimulan nila sa Kongreso <laughs> na delay-delay. Kung sabihin na lang natin, di ba, uh, as early as November, nandyan na yung una, pangalawa, pangatlong impeachment. Bakit kasi pinatagal pa doon? Kung yung unang mga, yung tatlong complaint, inaksyonan kaagad, ipinasa sa Kongreso, uh, Senado noon pang December, wala sanang ganito. So, sino ang unang masisisi? Oh, hindi ba yung mga kongresista, bakit nila dinelay? <laughs> Kaya marami ang bumabatikos kay Senator Escudero, but to me, Ginagawa lang niya rin kung ano yung sa tingin niyang tama. Plus, of course, may political motive. Uh, may sinasabi yan na may personal interest, yung ano yon, pagiging Senate President, mapanatili. These are all speculations. Wala tayong prueba. That, that's reality sa politika. Uh, wala kayong magagawa. Wala tayong magagawa. Ako, kung ako ang tatanungin nyo, gusto kong matuloy. Si Professor Malou Tiquia, may post siya, ituloy ang impeachment. Maraming D D S gustong matuloy ang impeachment. eighty-eight percent sa survey ng S W S, ituloy ang impeachment para sa sagutin ni V P Sara ang mga akusasyon. V P Sara din, sabi niya, kasama ako sa eighty-eight percent, gusto kong matuloy. I want bloodbath. Eh, anong magagawa natin kung ayaw ng mga senador? Kaya, ang, ang the ball is now on the hands of these thirteen senators. Kung mali ang ilang kwan, bahalang Supreme Court sa kanila, bahalang taong bayan. Na pagdating sa twenty twenty-eight, lalo na yung mga re-electionists, kung mananalo ba sila o hindi. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa Tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito is pantulong sa tribo. Sa ngayon, may livelihood assistance tayo, nagpapatanim ng sayote at lakatan. Kung may itinanim, may aanihin. Kaya panoorin nyo ang video na ito.
Nako sa saging lakatan ni Manoy Boy og kini ang pinakauna niyang tanom. Og hapit na gid ni siya mangunod, mga dagko na manggod. Maayong buntag manang, Manoy.
Tara may buntag pod.
Oh. Na, unsa man na manang abono imong giabono?
Putas.
Putas para sa mang, hapit na mangunod.
Apit man mangunod.
Oo.
Oh, mga dagko na kaayo.
Mga dagko na kaayo.
Na gani akong saging nga tindok. Una na nga gitanom.
Ay. Una nimo nga gitanom.
Oo, gikan na sa Mansilano.
Gikan sa Mansilano.
Oo, na.
Tindok na siya.
Oh, tindok na.
Ay, nangunod na. So hapit na gid ni nang mangunod sa imong lakatan.
Ah, ah, hapit na pod ning dire kaning lakatan.
Oh. Oo. Oh, muna ni ang ikaduha nga saging ni Manoy Boy. So makita gyud nato nga mga dagko na gid kaayo. Ang gawas nga hinlo, maayo pod ang tubo tungod kay sige sila kahinlo ani og kaabono.
Na, tag-abunad lang.
Mm.
Okay. Ipalibot dito eh. Palibot dito eh. Dito eh. Nagkapalima gid inang hansi.
Karon naga-spray na pod og Furadan ang anak ni Manoy Boy, nagatabang siya. Kay nagabuno man silang manang ug siyag iya naga-spray og Furadan pampatay sa insekto.
Ano ko kanta Gyud sa nagtabang kanamo
Mm. Nga
kay hapit na gyud sa hapit na gyud mi maka harvest ani kay naa na may hapit na ngunod.
harvest. Mm. Hapit naman mangunod. Oo.
Salamat na gyud kaayo sa nagtan-aw sa video.
Oo nang. Sige, salamat nang.